Magandang araw ulit, Pilipinas! Isang mapagpalang Miyerkules po sa ating lahat. At syempre, panibagong pagsubok na naman para sa ating mga nanay. At ito nga mga kaanak, kami nagliligpit muna dito sa ilalim ng aming papag. Kasi naging tambakan na nga yan ng gamit ng aming Papa Jeff. Kaya pinaayos muna niya kasi nga maraming nakatambak na mga gamit. Eh, nag-uulan. Baka mamaya eh pamahayan pa ng mga ahas yan, mga kaanak. <laughs> Mamaya kasi mga pinupunta dyan yung mga palaka eh. Baka mamaya sundan ng ahas eh. Naku, Diyos ko. Ayan, sumasabay na si Zidro mo voice over. <laughs> Yung mga anak nyo ba, nauutusan nyo ng ano, walang upa? <laughs> Sinabi ko lang na may bayad mga kaanak yan eh. Kaya nagligpit yung dalawa kong bita eh. Sabi ko babayaran sila ng papa nila pagka nagligpit sila sa ilalim. <laughs> Tuwing maririnig ako magsalita ni Zidro, sumasabay ng ano, ay talaga naman bossing. Napakahirap talaga mga kaanak ng walang tambakan ano. Eh, ala, no choice kami. Dito namin talaga ilalagay sa ilalim ng papag yung mga gamit. Wala naman kasi kami paglalagyan na ibang ano. Kaya yung mga gamit ng ano ng asawa ko eh dito nakalagay sa ilalim ng papag namin. May ano naman yan, may mga lalagyanan na parang mga baul. Tapos syempre iba minsan ilalagay na lang doon. Kaya ayan. Tapos yan mga laruan ng anak ko. Sabi ko piliin na lahat at nang maitapon na yung ibang hindi naman ginagamit, hindi naman kailangan na ano lang, pasikip lang sa ano, sa lalagyanan. Buti nga mga sinipag tumulong mag ano eh, maglinis. Kaya nga kinabukasan, sabi ko kasi ilagay mo na dyan sa baba, dadamputin ko na lang kako sa umaga pagising ko. Eh, hinilaglag pala lahat. <laughs> Hindi wala pinili yung mga gamit, mga kaanak. Basta ano lang, winalis lang sa labas. Eh, Diyos ko po, ay rude. Ayan ay, pinili ko pa ngayon yung mga basura. Pero tinapon ko naman yan lahat sa likod. Yung iba niyan, mga laruan na lang niya eh. Sabi ko, pag di naman ginagamit na laruan, itapon na. Laki-laki na kakunyaw eh. Tsaka dagdag kalat lang nga. Ayan, wawalisin ko na yun. May tubig din kasi nga laging umuulan sa gabi. Naipunan nga rin ng tubig yung harapan namin. Kaya winawalis ko muna sa umaga. Siyempre, sa umaga, di mawawala ang marites. <laughs> Pinakaalmusal sa umaga yan. Ayan ang vitamins ng mga nanay eh. <laughs> Yung marites. Kailangan laging araw-araw meron kang bagong sagap para <laughs> maganda yung ano. Hindi pa nga magkapares pala yung tsinelas ko. Talaga rude. Tsinelas kasi namin mga kaanak eh, hindi na nagpares-pares eh. Buhat nung nag-high tide eh, yung isa nandyan, yung isa tinakay na ng agos. <laughs> Tinakay na sa bukid lahat. Di ko naman makita ngayon kung nasaan. Napakataas na rin kasi ng damo dun. Kaya nga, maya-maya lang eh, dinala kami ng isda rin ng lolo ko. Isdang puti ang tawag dito sa amin rin, mga kaanak eh. Kaya kalaki ay, natatakot tuloy si Sayab, kala si Rena.
<laughs> Kaya sabi, gagawin ko na. Eh, bobola-bola sana namin eh. Kaya lang, masyado matrabaho eh. Parehas kami ng ate kong may alaga na bata. Ala namang maghahawak. Napakatagal din namang maghimay. Pero masarap to nga, ano, bola-bola. Gagawin fishball. Kaya nga lang, ayun nga, eh, wala namang maghihimay. Yung mga bata, hindi mo naman pwedeng ipagkaubaya kasi nga matinik. Marami tong tinik. Baka mamaya eh, kinakain namin eh, puro patinik. Napakahirap naman ng ano. Tapos eh, wala namang maghihimay. Ayan, pagpasensyahan nyo na mga kaanak <laughs> yung itsura na nagkakaliskis. Eh, nahiwa ko dyan, katangahan eh. Masyadong matigas yung ano, wala naman kasi kaming malaking itak para pantabas dyan sa malaking isda na yan. At tinadtad ko ng tinadtad, kamay ko na pala natatadtad ko. <laughs> Naatayan tuloy mga kaanak. <laughs> Hanggang ngayon kumikirot. Oh, Diyos ko, Rode. Pero ayun, ang ginawa ko mga kaanak para makagante ko, ay pinakaprito ko. <laughs> Pinakalutong-lutong ko para masarap. Masarap siyang kainin. Eh, wala namang ibang masarap na luto dyan mga kaanak. Yung iba hindi naman kumakain ng ganyan eh. Naalala ko tuloy nung mga maliliit kami, nung ang hanap buhay kasi dito sa baryo namin talaga mga nangingisda. Yung lolo ko tsaka yung tiyuhin ko nung maliliit kami, mga nangingisda yun. Araw-araw yun pagka ano, lagi silang may huling ano, minsan Taiwan, galunggong, ay galunggong, bugegong, tilapia, ayan ang mga nahuhuli nila, tsaka yung mga ulang sa ilog. Kaya lang ngayon eh, dumalang na kasi yung mga nangingisda eh. Pero talaga nung dati nung araw eh, nung mga kapanahonan namin, talagang mangingisda ang mga trabaho ng ano, ng mga taga rito. Eh ngayon eh, ewan ko ba't wala nang ganong nangingisda dito sa lugar namin. Parang nangingisda sila sa ano, sa bukid, hindi sa ilog. Kasi sa bukid maraming nahuhuli, puro tilapia. Nakakahuli nga sa bukid ng ulang eh, tsaka ng ano, bulig. Ayan yung ulo na yan, hindi ko naman yan sinama, tinapon ko lang kasi namang ano, laki-laki nun, <laughs> pandagdag lang yun sa ano, sa piprituhin. Tsaka yun, yung bituka, dahil laking bituka nun ay. Kasi ito nung nalinis ko na nga, ayan, nilagay ko na sa isang pinggan. Pinakahugasan ko yan mga kaanak kasi talagang inaano ko nga sa isda. Yung nakakaano kainin pag malansa, di ba? Alam naman natin malansa isda, eh, kaya lang pag yung luto mo malansa pa rin eh. <laughs> Ibang usapan na yun. Kaya yan, talagang pinapakahugasan namin yan pag sa isda. Tapos nilalagyan ko lang ng asin yan. Pipirituhin ko na nun. At ito nga, habang gumagawa ko ng isda dyan mga kaanak, sabi ko sa ate ko, eh, siya muna mag-video din sa gumagawa sa may daan.
Sabi ko eh, ako nagagawa ng isda, siya na mag-video para kako may mai-content naman ako. <laughs> Ano na kasi yan, sisimentohin kasi nga tag-ulan na. Tapos magpapasukan pa, di ba? Kaya para yung mga estudyante eh, may daan ng maayos-ayos, hindi sila mababasa ng tubig. Kaya nga, nagsimula na nga maghalo yung mga tiyuhin ko dyan. Dito na sila naghalo sa daan kasi ayan ang tubig ay high tide na naman. <laughs> Tapos yan, nakapagbuhos na sila. Nakakalibre sila ng tubig dyan sa daan eh. Pag dyan sila naghalo. Tapos yan, nakapagbuhos na sila dito. Ay, Sidro, ano ba naman yan, <laughs> Sidro? Ikaw na kaya mag-voice over dyan, Sidro. Ayan, tapos ere, nililibang-libang ng kuya si Bossing. Kasi nasaktan niya yan kanina, mga kaanak. Ay, Diyos ko, ay, nilagnat yung bata dahil sa kanya. Nilalagnat nga si Sidro ngayon eh. Naano niya kasi sa may electric fan. Buti na lang eh, hindi ganong nasugatan yung kamay. Nagulat lang siguro mga kaanak. Kaya ano, parang nagkasinat. Pinadadala nga ng asawa ko mga kaanak sa manghihilot. Baka daw pilay eh. Kaya may sinat eh. Eh sabi ko eh, baka ako nga nagulat lang kanina kaya ako ano, natakot. Ganon din ba kayo mga kaanak? Kunyari eh, baby eh. <laughs> Baby eh, may lagnat ng ano, papadala nyo agad sa manghihilot. Inaano nyo agad, pilay. <laughs> Eh talaga naging ano na dito yung ganun mga anak pag baby, dinadala agad sa nanghihilot ng pilay. Kasi nga, karaniwan nga yun, napipilayan kasi sobrang likot. Eh si Sidro eh, malikot na nga yan. Diyos ko, hindi na makaliyan. Tapos eh, <laughs> buti na lang kahit na may lagnat yung bata eh, ayan, masaya pa rin, tumatawa-tawa pa rin pagka ano, nakikipagharutan pa rin niya sa mga kuya niya. Napakahirap lang talaga mga kaanak pag baby pa yung may sakit. Kasi nga, hindi naman nila nasasabi kung alin yung masakit sa kanila. Kaya tayong mga nanay, wala tayong nagagawa kundi magbantay lang. Lalo na pag may mga sakit yung mga anak natin. Lalo na pag sa gabi, talagang hindi mo, ano, hindi ka mahihimbing ng tulog. Kasi nga, intindihin mo kung baka mamaya, eh, ano na yung nararamdaman ng anak mo, lalo na pag may lagnat. Hindi mo matulog ng maayos. Gising ka rin at gising. <laughs> Pero ganun talaga, eh, nanay tayo, tayo ang magbabantay sa ating mga baby. Kasi nga, hindi pa naman nila kaya yung katawan nila. Tsaka kailangan talaga yan bantayan. Mahirap naman yung maghihimbing tayo ng tulog, eh, yung anak natin may nararamdaman, di ba mga kaanak? Kaya tayo ay mga nanay talagang dakila, matyaga, di ba? <laughs> Yun lang muna mga kaanak. Bye-bye!